Yan guys, at good morning. Nandito nga pala ako umaga sa palayan. At ito nga pala, ipapakita ko sa inyo kung ano nga bang buhay dito sa probinsya, kung paano ba mamuhay ang mga nagsasaka o nagbubukid ng palay. Ayan, ganito nga pala pagka ano, ito, natanim, natanim mo na ito. At uh, dumating ako dito, may tanim na ito, kaya hindi ko na napakita sa inyo kung paano magtanim. Ayan, ito nga pala yung palayan. Ito guys, yung namatayan ng talok o namatayan ng tanim. Yan, dito namatayan dito ng tanim yung aming tinaniman ng bago. At nga, ako nga pala ipipilas ng pananim para sa mga bakanting lupa na namatayan ng talok. Ito lang yung buhay sa probinsya at uh, napakasam, napakasimple, napakatahimik. Yan, ganito yung pagbubukid ng palay dito. Guys, at ako nga pala yung kukuha na ng pananim o pipilas ng pananim dahil wala kaming bihag. Yung bihag ay yung mga tanim. Pag lumaki ho yan ay palaka. <coughs> Ganito lang guys pagpilas. Yan. Kaso nga lang yung pag hindi ka maalam, yung baguhan ka pa lang yan, ganito yung nangyayari. Pero matagal na ako. Hindi naman kabaguhan, pero talagang hindi na naiwasan yung ganito. Yung may mga pugto yung ugat ito. Ang pagpilas nga pala, ididiin tapos hihilahin. Magpilas muna ako bago ako mamaya, mamaya ako magtanim. Yan, ito lang pilas niya. Tapos itatanim yan sa mga bakanting lupa na ano, walang tanim. O yung namatay ng talok. Ang daming tubig. Nag-uulan dito kaya maraming tubig. Ang palayan. Ganito lang po kasimple ang buhay sa probinsya. Magtanim, yan, alagaan. Tapos yun, pagdating ng ilang buwan, ma maaani mo na siya. Ma-harvest. Medyo may kahirapan pero sa pagkain, wala kay problema. Pag nakapag-ani ka na dahil sa sobrang daming bigas, umaapaw ang biyaya.
Ah, ito nga yung mga napilas ko guys. Bakante ito. Yan, walay talok. Yan, o walang tanim. Maswerte yung mga nagbubukid kasi kung hindi nabili sila ng bigas. Ay. Lahat po ng, ng ginagawa natin sa araw-araw ay blessings po yan. Dahil po kaloob po sa atin ng Panginoon yan. Ayan. Malambot yung putik. Kaya madaling pilasin o madaling kumuha ng pang, pang tanim. Tapos mamaya idarating si nanay, siya ang katulong ko dito. Ay, napakalambot pilasan. Ay, ganito lang po kasimple. Eh, tatlong tagak. Nakakuha na ako ng pananim o nakapagpilas na ako. Kukunin ko at itatanim ko sa bakanting lupa. Ito yung namatayan ng talok o yung bakante. Dito, dito, ito, dito, ito itatanim yung mga pinilas ko. Ganito lang po pagtatanim. Ayan guys. Ito lang guys pagtatanim. Pipilas ka ng kaunti, itatanim mo dito sa katapat yan. May mga guhit yan eh, may line, may line. Yan. May line yan. Tapos pagpilas, kailangan ayusin gawa ng pag magpilas ka, napuputol yung sa puno. Ayan. At di mamamatay lang din, kagaya nito. Wala na yung ugat. Hmm. Paano patutubo yan? Di patay no. Yan, ganito lang po yung buhay sa probinsya, simple. Kailangan mo lang magsipag magtanim para may pangkain. At yan guys, pag nataniman na yung ano, yung bakanting yan, na di yan, tapos na yung, yung gawain.
Yan, pumipilas pa rin ako ng pananim.
Yan. Ito yung mga pinilas ko. Kagaya nito, ito. Yan o. Yan, bakante yan. Walang tanim dito sa may pagitan. Yan, kailangan mong taniman.
Oh. Lalagay dito sa bakanting walay tanim. Ito yung bakante yung tataniman. Ito, halimbawa ito. Tawag dito, napiras ko ito. Tapos, eh, ito, ayan, bakante yan, namatay ng talok dito. Dito naman tayo ng talok, kaya tataniman ko. Ayan. Ayan, tutusok mo lang dyan, oh. Yun. Kasi ito, kakunti, dadagdagan lang. Ganyan lang. Ang kalawak ng palayan dito. Alis pre, di kapit ako.